Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.
So, hola hola there Bubblies! Welcome, welcome to DonBelle Things. So dahil sina Donny at Belle ay lagari ngayon sa pag-taping ng kanilang teleserye. Kaya naman narito yung mga ayuda para kay Donny Pangilinan na kung saan ito ay kuha ito sa Twitter at syempre ayan ang mga ayuda habang nagtitaping itong si Donny Pangilinan. Kaya naman narito ang video at panoorin ninyo. So yun lamang ang ayuda at update natin patungkol kay Donny. Thank you, thank you for watching this video and don't forget to subscribe for more, more, more DonBelle updates. See you on my next one. Bye-bye!
Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.